Anita Rose Gomez, pambato ng Pilipinas na mamayagpag sa Miss Asia Pacific International twenty twenty-five. Let's take a look.
Mag-subscribe ka na!
Talaga namang namamayagpag ang pambato ng Pilipinas na si Anita Rose Gomez sa Miss Asia Pacific International twenty twenty-five. Isa siya ngayon sa pinakapaboritong kandidata hindi lang ng mga fans kundi maging ng media na nakapansin agad ng kanyang standout presence sa lahat ng activities at pre-pageant events. Patunay nito ang natanggap niyang Darling of the Crowd Award, isang espesyal na parangal na binibigay lamang sa kandidatang tunay na minahal at sinuportahan ng mga tao. Kitang-kita ang lakas ng kanyang fanbase at ang dedikasyon ng mga Pilipino sa pagsuporta sa kanya. Malaking advantage din kay Anita Rose na ginaganap mismo sa Pilipinas ang Miss Asia Pacific International ngayong taon. Dahil dito ramdam niya ang init ng pagmamahal ng kanyang mga kababayan na walang sawang pumupuno sa mga venue upang ipakita ang suporta. Ang bawat hiyawan, palakpak at sigaw ng kanyang pangalan ay nagsisilbing dagdag inspirasyon para sa kanya upang ipakita ang buong husay at galing sa entablado. Sa kabila ng matinding laban mula sa iba't ibang bansa, nananatiling matatag at focus si Anita Rose Gomez. Ang kanyang kombinasyong talino, ganda, confidence at queenly aura ay nagbibigay sa kanya ng malaking edge laban sa iba. Sana nga ay masungkit ni Anita Rose Gomez ang korona para sa Pilipinas at muling maipakita sa buong mundo ang galing at karisma ng isang tunay na Pinay beauty queen.